Ready na pangihaw mga idol. Dito mga idol. Oh. Ano na.
Naman. Yeah.
Ayan mga idol. Papakulos tayo ng liwalo.
Dapat ang malaki.
Ayan.
Kasa ba?
Papakulos natin ito mga idol. Oh. Ayan yung ano pakulos.
Ah, yung isda. Buti na lang. Meron.
Ayan mga idol.
Masarap yan. Ito ka na yan.
Lagyan na natin ng bawang yung ating pakulos.
May halong sasayan eh.
Maingay kita. Nagla-vlog sila.
Ay, sorry.
Ayan.
Liwalo.
Ayan. Uy, tumalon.
Ay!
Natalon pa.
Ay, pwede pala pilit.
Hindi na. Hmm.
Bebe.
<laughs> Tumatalon.
Eh, tayo na. Ito, pinakamasarap, suka. Doon natin lagyan. Sige, doon magtatalo na to.
Usad mo to. Mangga.
Na. Yo.
Mm.
Hop. Okay na. Nakadalawa ka na. Hmm. Yung mga idol, yung pangihaw namin, oh. Idol, luto na natin pakulos. Hanguin na natin. Dito ito yung pa kasi mga lods. Ayan, hanguin natin. Hanguin natin at saka pipirituhin.
Mm.
Salang natin yung ating pakulos. Wow.
Oh, liwalo. Ganda yun. Sa mga nagtatanong po ako bakit hindi ko na po nililinis, eh natural po sa amin yan. Wala na po linis-linis. Yan po ang tinatawag na pinalukso o pinalundang mga idol.
Pinulunday, pinulokso.
Oo.
Ulang. Kala ko pakukulos yun.
Hindi. Eh, pwede yan. Pagka may natira, eh, papauwi. Tatapon ko na isa, Ate Jen.
Galing.
Sa hipon.
Pamumulsa na daw po niya para sa iyo.
Oo, oh, tatabi ko na.
Mga idol, ah, mag-iihaw tayo ng bulig. Inihaw na dalag. Mm, sarap. Laman. Ah. Ready na pangihaw mga idol. Mga idol. Salang natin, inihaw natin.
Usapan na kako namin kahapon yun, dadalhin ka aking mga upuan dyan, sabi ko.
Ayan. Ito mga lods.
Eh, alas nuwebe kasi nagpasama pa si Ernie sa palengke.
Eh.
San Marcos mo na lang dinala.
Kagabi galing kami kay Pangan eh. Pagbalik uwi namin eh. Rumespond pa kami doon sa nagliyab na kable.
Pa.
Kumakain ako eh, patapos yung pagkain ko, sabi ko doon sa misis ko, nagtimpla mo na ako ng kape.
Dapat ihuli mo na yung maliit.
Um.
Para ka ako matunawan ako na makatulog. Tumatao si Lino. Liliyab daw yung kanila ron.
Yan.
Tapos eh, si
Yan pa din sa taas oh.
Pauwi rin. Kaya hinatid lang nila sila
Sabi mo kami ngay.
Ginit-git ako ng motor. Ay, minto ako.
Ba naman.
Saan ba ako? Ay, coach, pumunta po ba kayo doon? Hindi ko makilala ko sino. Mag-asawa eh. Pumunta po ba eh, kakay doon?
Kasi nung
Kasi may nagliliyab po yung...
nagliliyab talaga, nung dumating ako eh, pumapatak na gano'n yung, siyempre yung balat ng tabo.
Oo.
Nagusto, pumapatak na gano'n.
Yan, laki.
Ano? Kaya, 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 kaya. Ating hipon.
Hindi, nung nakaraan wala
Yan.
Oo, oh, lahat naman po nun.
Naman. Yan.
Five
Sarap.
Five, six.
Meron ako, meron.
Makikisaksak po muna.
Sasamahin na.
Nakasaksak po muna.
Ah, malad. Luto na.
Tanda ka na yung hawak ko nung nakaraan, huwag na ako pamigay.
Uy!
Ayun ba? Ah, ito yun eh.
Oh, tuyo-tuyo na oh.
Bango, umaamoy oh.
Atras mo konti. Atras mo konti.
Oh, nalaglag na.
Ay, nalaglag pa isa.
Pwede pa yan, nalabas ng minuto.
Oh, may balat naman yan ah. Nakuha na po ng may-ari.
Wow! Yung inihaw natin, luto na. Matatayantang na masyado, mawawala ng lasa. Amoy na natin siya mga lod. Yan.
Ang malaki tago ko.
<laughs> Bahala kayo magtago diyan. Lod. Ito na ating inihaw. Ready na pwede. Bigyan mo kami ito. Pero mga idol, yung luto natin lahat para sa araw na to. Yan.
Hello! Welcome po dito sa bukid. Ang sarap kumain sa bukid.
Ikaw, hinihingal na.
Malamig dito sa bukid. Halika kayo dito.
Sarap dito sa bukid.
Hinihingal si ano?
Dami.
Si Con.
First Gwen?
<laughs>
Sana.
Dala yelo.
Oh, picture mo ako. Pods.
Everybody was invited here.
Laki. Gusto ko nakuha ng itlog. <laughs>